Akyat daw siya. Ako nga, i-open ko nga yan. Akin na. Para makakain ka na. Continuation natin ang ating Shanghai. Para matapos na tayo. Kakain ka, di ba? Ay, meron pala ditong lugaw, baby ko. Maglugaw ka. Ito, oh. Saglit. Naalala ko may lugaw pala. Po? Maglugaw ka, oh. Saglit lang. Opo. Lugaw si Saki Boy. Ha? Opo. Init. O, dali na. Maglugaw muna si Saki Boy. Meron pala dito lugaw eh. O, dun ka kay mami mo. Magpasubo ka dun. May ginagawa si Mita eh. O, dali. Magpasubo ka kay mami. O, dali. O, go na. Akyat na dun. Wow. O, sige na. Dun na sa mami mo. Kasi may ginagawa si Mita. Tapusin ko na to para matapos na ako. Bye-bye. Bye-bye, Saki Boy. Ingat ka, baby ko. Bye-bye. Tapusin natin ang ating pagbabalot. Diba? Tapusin na natin to para tapos na. Pag-akyat natin, mag-live tayo sa isang app naman. Sa kwarto na kasi ang hirap ng signal dito sa baba. Nakakapag-video ako pero yung live-live, di-disconnect tayo. Ang hina ng signal eh.
Diyos ko. Nalaglag pa ang ating tadta. <laughs> Ang gulat ko eh. Ayan, buti umiinit-init na. Buti naman. Wala na siyang ulan. Sana hindi na umulan. Para tapos na. Kailan ba ang ending? Hindi ako nakakapanood ng balita. Mamaya nga, manonood ako ng YouTube. Kasi kagabi, hindi ako nakanood ng balita. Gawa ng nagluto nga tayo ng paksiw na galunggong. Nawala sa isip ko, hindi na ako nakapanood. Kaya sa YouTube tayo aasa. Ganun talaga. Saglit lang. Yan, good morning po sa aking kaibigan, kay special mention kita kay sa aking kaibigan sa Jessie Adventures. Ayan, thank you so much idol sa laging panonood sa akin. Shoutout sa iyo. Sana ay yung mga vlog mo ay maraming ma-inspire pa kasi talagang ang ganda ng content niya. Yung probinsyang ano, content, mga buhay sa pagkukuha ng mga isda doon, mga nangunguha siya ng mga ano, honey, yan. Yan, good luck sa vlog mo idol. Sana marami ka pang mapasaya na tao na nanonood sa'yo. Napaka-natural kasi ng kanyang content. Ayan, kanya-kanyang content lang naman yan. Kung siya yun ang content niya, ako naman ito yung content ko. Ito yung araw-araw na buhay ko at gawa ko. Kaya, shoutout sa'yo, Idol Jessie Adventures. Ayan, paki-subscribe din po ang ating kaibigan. Meron na siyang 2.5 mahigit na ano, 2.6 o 2.5 na subscribers. Tapos, nag-join siya sa YouTube ay 2 years na. Ako ay 6 months pa lang. Sana idol ay makakuha din ako ng subscriber na katulad mo. Na nasa 2.6 na yata yung subscribers mo. Ako ay nasa 1,000 mahigit lang, 1.2. Kaya subscribe niyo naman ako guys, please. Thank you so much sa aking idol ha, Jessie Adventures yan. Meron din po ako mga kaibigang YouTuber na lagi tayong nakaabang sa atin. Shoutout sa iyo idol. Sana minsan ay makapag-collab naman tayo. Manghuhuli ka ng iluluto ko. Ayun. Parang malayo siya. Hindi ko lang alam kung anong probinsya niya. Parang malayo siya.
Yan, malapit tayong matapos. Buti naman. Yung tirang wrapper, baka tayo bumili ng saging. I-ano lang natin, ituron natin. Para hindi sayang yung ating lumpia wrapper. May natira siya. Bawal daw kasi magtingi. Pero sa iba nagtitingi sila. Lumpia wrapper, nagtitingi sila. Yun lang kanina sa phase 5, hindi ko alam, bawal daw magtingi. Ang purpose ko naman, kaya ano, ganun, kasi nga, ayoko kasi yung may tira-tira, naninigas kasi to eh. Pag nahanginan to, wala na to, tigas na. Kaya gusto ko, bago lagi. Kaya araw-araw ko namimili, araw-araw ko namamalengke. Kasi gusto ko laging fresh lang yung ating mga lutuin. Malapit na birthday ni Strawberry sa 9. Hindi <laughs> ko alam kung anong eksena, kung magpapainom ba siya. Dito naman, nagiinuman din naman pag may okasyon. Pero pag may ordinary day na nagyaya, yun naman eh, ano, gusto nila. Actually, nakakatuwa kasi pag nag-inuman dito, may kanya-kanyang bitbit na alak. Nakakatuwa lang kasi talagang may mga alak silang bitbit. Parang inaano ko lang yung, ay, tapon. Parang natutuwa lang sila kasi syempre libre video okay na, tapos libre place. Minsan pag mayroon din naman akong time, nagluluto tayo ng pulutan. Kaya, ayan, next time uli sa aking mga kaibigan. Ayan. Sana makapag-bonding uli tayo. Tsaka itong November, ako ay pupunta sa aking friend din sa Cavite. Kay MJ kasi birthday din niya. Mabawi kami ni Sugar kasi nung birthday ni Sugar ay pumunta din silang mag-asawa dito. Kaya sabi namin, sige bawi kami sa birthday mo, MJ. Ayan, shoutout po sa mga taga Cavite lang, lalo na kay MJ at saka kay Aga. Sa aming friend dyan. Shoutout sa inyo guys. Thank you sa panonood ng vlog ko, Aga ha. Nanonood ka pala ng vlog ko. Thank you sa iyo. Sinabi sa akin ni MJ. Ayan, thank you so much po. At shoutout po sa lahat mga taga Cavite. May mga kaibigan din ako dyan. Yung aking kababata. Si Grace. Yan, shoutout po sa inyo. Tsaka si Agnes. Ni Agnes, hello. Mga kababayan namin yan sa Bicol. Ayan, bye-bye na mga kabibilab. Mamaya uli.